Meron tayong re-reviewin. Kung gusto mo siya nakahiga ng ganon, wala, hindi mo siya magagawa. Yun lang, di mo lang siya mamumove kung gusto mo siya. What's up mga boy? Another day, another bike. At syempre, ngayong araw, meron tayong re-reviewin na binili natin for almost 1 month na. Okay? Nakikita nyo ba kung ano yun? Nakikita nyo ba kung ano yun dito? Itong re-reviewin natin ngayon. Itong phone holder na to, na ang brand ay SMOK. Okay? So, for almost 1 month na rin naman sa akin to. Kasi may nakita ako na nagpo-post dito, nagtatanong kung ano daw yung magandang phone holder na ilagay. May nakikita kasi ako dito na phone holder, dito rin nakakabit sa mismong handlebar. May nakikita din ako yung iba dito nila nalalagay. Dito sa may gitna. Dito nila. Yan. Pero yun sa akin, ito, kasi ang setup kasi nito par, parang naka-integrate siya dito sa side mirror. Yan. So, ngayon, nilagyan lang ng additional na ito. Itong parang extension na to, bolt, extension bolt, para medyo tumaas siya. Yan. Or ito yata yung dinagdag, di ko lang sure. Or stock na to. Di ko lang sure, basta parang nung nabili ko kasi to, ganito na yan. Ganyan na yan. Ito lang yung kasama, wala tong extension na yan. Okay. So, re-review natin to. Actually, this brand is okay na okay talaga sa akin to. Yun lang, di mo lang siya mamumove kung gusto mo siyang iikot ng pagganito or may gusto ko pang ibang movement sa phone mo. Kung gusto mo siya nakahiga ng ganon, wala, hindi mo siya magagawa nun. Pero pag usapang sturdiness talaga, talagang walang galawan yung phone dito. Kahit minsan nga kung ilalagay mo lang yung phone kahit hindi mo i-lock, kasi saktong-sakto lang naman siya eh. Meron siyang ano dito, ito, makikita mo. Meron siyang rubber. This one. Yan, may rubber siya dyan. Dito sa kabila wala. Pero tapos may rubber din sa likod para to extra support ng phone mo. Ah, ng phone. Yeah, tama. Extra support ng phone mo. So ngayon, hindi talaga siya maalog. Mararamdaman mo lang yung alog pag wala siyang phone na nakalagay. Kunwari, nagcha-charge yung phone mo dito sa glove box mo or dito sa phone charger mo. Tapos hindi lang siya naka-lock. Hindi mo siya na full lock ba? Ibig ko sabihin, hindi mo siya na full lock dito, na ganito. Mararamdaman mo may umaalog-alog na ganun.
Yun lang naman yung ano niya, parang magiging, yung kung ako tatanungin na maliit na issue sa kanya. Pero pag nakalagay naman yung phone, wala naman eh. Mostly parang ang ano niya na, ang sturdy niya. Tapos napaka ano niya lang tingnan. Itim lang siya. Wala ka masyadong abubot sa kanya. Maganda siya actually. Napaka sturdy lang, yun lang. Kasi yung katawan niya mismo dito, ma-adjust mo lang to, yung ma-manual adjust mo kung gaano kataas yung trip mo. Ngayon sa akin kasi yan na yung gusto ko. So dito mo na siya i-adjust ito. May allen wrench ka dito. Ibubuksan mo siya, tsaka mo siya ipapanik baba yung ano niya, yung holder. So overall looks, it's for me is 9 out of 10 or 8 siguro. Capacity, ano, yung paano siya gamitin, quality. Yung quality, yan. 10 over 10. <clears throat> Maganda. Maganda yung quality. Performance din, ganoon din. Di gumagalaw, di pa ni minsan di pa nahulog yung phone ko dito. And yun. Mukhang okay siya. Matagal na rin, mga month na rin eh. Ano din siya eh, bakal din siya eh. Same dito. Alright, so yun lang. So suggest kayo ng ibang brand na pwede nating i-review para at least ma-check natin kung okay sa inyo. Okay. Sa susunod natin video, i-review natin itong ilaw natin na nabili ko sa Shopee ko rin kasi nabili ito eh. So yun lang. Maraming salamat. Peace and I'm out. Bye-bye.